Ang Prime Infra na pinamumunuan ng Razon at ang sangay nito sa exploration ng natural na gas na Prime Energy, ang operator ng pasilidad ng natural gas ng Malampaya, ay inulit ang kanilang pangako na mag-drill ng mga bagong deepwater well sa offshore gas field sa susunod na taon at makagawa ng commercial gas pagdating ng twenty twenty-six. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Ang Prime Energy Resources Development ay naghahanda para sa Malampaya Phase four Drilling Program sa susunod na taon, dahil layunin nitong makapaghatid ng bagong gas sa twenty twenty-six. Ang plano ay mag-drill sa twenty twenty-five para sa bagong gas na papasok sa twenty twenty-six, sabi ni Prime Energy Managing Director at General Manager Donable Cruz noong weekend. Ang Prime Energy, ang energy unit ng Razon-led Prime Infrastructure, ay nagpapatakbo ng Malampaya Deepwater Gas to Power Project, ang una at tanging indigenous gas resource ng bansa sa offshore ng Palawan. Ang exploring at developing ng isang late-life gas field tulad ng Malampaya ay nangangailangan ng makabuluhang mga tagumpay sa engineering. Ang presyon ng gas sa kasalukuyang reservoir ay bumababa, at ang tanging paraan upang madagdagan muli ang produksyon ay ang pag-drill ng mga bagong balon sa parehong reservoir. Ang bansa ay nahaharap sa hamon ng pagtiyak ng supply ng energy para sa susunod na dalawampung taon, na may kasalukuyang mga probisyon batay sa pagpaplano na ginawa humigit kumulang tatlong dekada na ang nakalipas. Samantala, muling pinagtibay ng Pangulo at C E O ng Prime Infrastructure na si Guillaume Lucci ang pangakong suportahan ang gobyerno sa pagpapaunlad ng mga indigenous fuel resources ng gasolina. Ito, aniya, ay magiging mahalaga sa pagtulak ng bansa tungo sa renewable energy. Ang Prime Group ay naglalaan ng higit sa anim na raang milyon dollars para sa Phase four ng pagdrilling. Nais ng Prime Energy hindi lamang na pataasin ang produksyon ng gas kundi pati na rin pahabain ang buhay ng pagpapatakbo ng platform sa pamamagitan ng mga aktibidad sa pagpapanatili. Noong Pebrero, ginawaran ng kumpanya ang OneSubsea na nakabase sa U S ng isang kontrata para sa supply ng mga wellhead, control equipment at subsea production system sa katapusan ng taong ito.
Ang kagamitan ay gagamitin para mag-drill at magtay sa dalawang bagong malalim na balon sa Camago at Malampaya East hanggang sa Malampaya Shallow Water Platform. Ang Service Contract thirty-eight o Malampaya Gas Field, na orihinal na nakatakdang mag-expire noong February twenty twenty-four, ay na-renew hanggang February twenty-two, twenty thirty-nine na nagpapahintulot sa patuloy na produksyon mula sa gas field para sa isa pang labinlimang taon.